Duterte.
Duterte.
Duterte pa rin.
Duterte.
Bakit po, ma'am? Ay, parang lakas ng sigaw mo, ah?
Duterte.
Duterte, bakit po?
Asawa kami pero Marcos
Marcos siya.
Marcos siya, Marcos siya. Kayo Duterte.
Pero hindi naman kayo nag ano ah, nag bla bla ka. Oh, <laughs> hindi naman. Oh, patas lang.
Oh, so yung unfriend ngayon eh.
Uso kasi unfriend ngayon, di ba?
Napapatay ng tao eh. Napapatay ng tao eh. Napapatay ng tao eh. Napapatay ng tao eh.
<laughs>
<laughs> Ayan,
At least, hindi niya
Ano, sir?
nagdidebate na.
Dahil magdedebate.
Hindi siya yung pumatay, yung mga pulis.
<laughs>
Tayo, mag-survey tayo. Regarding nga dito sa nagkakaguluhan pa rin na kung si Duterte ba or ang Marcos. So,
So ayan, hanap po tayo ng ating mga...
eto si Kuya busy.
Dito tayo sa NDBC. Ito to, si Tropa.
Sir, excuse me, survey lang po, sir.
Survey lang, sir.
Regarding sa, di ba may mga kaguluhan ngayon regarding sa between Marcos and Duterte. So, saan po ba kayo nakapanig, sir, na ano, Marcos or Duterte po? <laughs> No comment, ayan.
No comment po muna. Okay. <laughs> Salamat po, salamat.
Salamat, sir. Ito si sir. Hello, sir. Madisturbo lang po, sir. Survey lang po, kalye survey lang.
Survey lang po.
Sino po ang gusto nyo sa ating Pilipinas? Ang Duterte po ba o ang Marcoses? Oh, no comment.
Ano comment? Sige, sige, sige.
Si nanay, si nanay. Hello, Nay. Maistorbo lang po namin kayo. Kalye survey lang po, Nay. Sino po ang gusto nyo para sa Pilipinas? Marcoses po or ang Duterte? Marcos. Ayan. 1 point.
Marcos, ayun.
Okay. Maraming salamat, Nay.
1 point. Salamat po, salamat. Ano, dito tayo.
Dito tayo sa mga... Eto si Bossing. Boss, naboto ka na ba, boss? Ay, hindi pa. Yung mga naboto na.
Hindi. Okay. Yung naboto yung ating ano. Ito to, si ate.
Ayun, si ate. Ate, maistorbo lang po, sir. Kalye survey lang po. Alam naman natin maraming kaguluhan ngayon sa bansang Pilipinas, di po ba? Para kung tatanungin po kayo, sino po ang inyong susuportahan? Ang Duterte po ba o ang Marcos?
Wala po akong masasabi.
<laughs> No comment pa po, ma'am.
Ano comment, no comment. Sige, sige, sige.
Salamat, ma'am. Maraming no comment so far. Tayo, pakiano sa ano, sa issue. Ay, sir, sorry po, maistorbo lang namin kayo, sir. Kalye survey lang po dahil alam naman natin maraming kaguluhan nangyayari sa bansa natin, no? Pero kung tatanungin po kayo, sir, kanino po kayo nakapanig? Sa Marcoses po ba o sa Duterte so far?
Mahirap na magsabi yan, sir.
<laughs> Nahihirapan din kayo, sir?
Nahirapan din. <laughs>
<laughs> Parehas. Okay.
Sige, sige po.
Yeah, thank you, sir. Kayo, sir. Hello, sir. Sorry sa istorbo.
Magandang ano po, magandang hapon.
Kung kayo po tatanungin, sir, sino po ang dapat mamahala talaga sa Pilipinas? Ang Marcoses po ba o ang Duterte?
Sagutin yan eh.
Ba?
Mahirap.
Mahirap.
Mahirap, mahirap.
Oo, sobrang nahihirapan rin kayo, no, na mamili. Okay, salamat, sir.
Salamat po, salamat.
Ah. Ito si ate. Ate, pasensya na ha. Alam ko namin naghanap buhay kayo. Kalye survey lang, te. Para sa inyo, sino po ang dapat mamahala talaga sa Pilipinas? Ang Duterte po ba o ang Marcoses? Duterte.
Duterte.
Ayan.
Ayan.
Duterte si Madam.
Ayan. Salamat po, salamat.
Thank you, thank you po. Ay, dito. Ayan. Sir, maistorbo lang po, kalye survey lang.
Kalye survey lang po.
Sino po ang sa tingin niyo dapat mamahala sa ating bansa na nagkakagulo ngayon? Duterte po ba o ang Marcoses?
No comment, sir, muna.
No comment.
Hindi muna ako
No comment.
<laughs> Ayaw madamay.
comment dyan, sir. Ayaw
Bakit ayaw ma-unfriend, sir?
<laughs>
Uso unfriend.
Baka ma-unfriend ka po sa Facebook.
Ah, sige, sir.
<laughs> Sige, salamat, salamat.
Ay, sabay tayo, sabay. And so far guys, no, mga kababayan, kukunti po ang mga ano, talagang
So, ayan guys, no. Ikot-ikot tayo dito ngayon kasi maraming tao.
ng bawat Pilipino kung sino talaga ang dapat mamuno sa ating bansa.
So, tingnan natin yung hindi po busy, eh, tatanungin po natin ngayon.
Okay. So, pero ikot pa rin tayo rito, guys.
Ikot-ikot po tayo.
Para tayo magtanong sa mga botante ng Pilipinas kung sino ba ang nararapat talaga na maupo dito sa ating pamahala.
May event po dito ngayon, no? So, hindi ko alam kung sinong artista yung nandito ngayon, no? So,
Ayan, so nakita nyo maraming ano, kaya maraming ano po, tao.
maraming tao, no? Marami ng tao. So, ayan guys, ikot-ikot pa po tayo dito.
Ayan. So,
Daming mga pagkain dito.
Nay, kamusta po? Nay, maistorbo lang namin kayo, kalye survey lang po.
<laughs>
Ayan. Nay, sa tingin nyo, Nay, sino po ba ang dapat talagang mamuno sa ating bansa? Marcoses po o Duterte? Kayo po kung kayo tatanungin.
Marcos.
Marcos.
Marcos po, ayan. Salamat po, Nay, salamat.
Thank you po. Salamat, salamat.
Sampa, sampa. Dito tayo. Ayan, ito sila. Sir, pa-istorbo lang po, ma'am. Sorry po.
Survey lang po, survey.
Sir, kalye survey lang po. Sino po sa tingin nyo ang dapat mamahala sa bansang Pilipinas natin? Ang Marcos po ba o ang Duterte, ma'am?
Marcos pa rin.
Marcos pa rin. Kayo, sir?
Marcos, yan.
Hindi ko masabi kasi parehong pan naman yun.
Marcos pa rin po.
Ah, Marcos.
So no comment pa kayo dyan, ha?
No comment, no comment.
Baka ayaw nyo lang ma-unfriend, sir.
<laughs> Sa Facebook.
Uso kasi unfriend ngayon, di ba? Ayan. Salamat po, ma'am. Salamat.
Ay, si tatay. Tay. Pasensya na po sa abala. Kalye survey lang po, tay. Kung kayo po papipiliin, sino po talaga ang dapat mamahala sa ating bansa? Ang Duterte po ba o ang Marcos?
Ay, alam niyo sa doon natin alam, sir.
Pero kung ano po, kung kayo tatanungin, tay.
Ano pong trip nyo? Ano pong gusto nyo? Marcos po or Duterte?
Tinitibok ng inyong puso.
Tinitibok ng puso.
Kayo po.
Ay,
Ayaw din.
Ano? Eh po, salamat.
Salamat po. Salamat, salamat.
Ang daming tao ah. Pasok tayo dito.
Ito si tatay.
Dito.
Sir, maistorbo lang po kayo saglit. Kalye survey lang po, isang mabilisan. Alam naman natin na maraming gulong nangyayari ngayon sa bansa natin. Pero kung tatanungin kayo, sino sinisigaw ng puso nyo? Duterte po ba o Marcos?
Mahirap na. Transparent tayo dyan. Kailangan eh, mahirap na.
Ah.
Kung sigaw natin isa, tatampo naman yung isa. Yung isa. Basta kung ano na lang yung will ni God. By the God's will na lang kung sino sa kanila yung ilagay ng
Baka ayaw mo lang ma-unfriend, sir.
Eh, pwede naman.
Baka si misis mo, sir, ano, iba rin ang ano.
Hindi. Eh, pwede naman.
<laughs>
Kaya lang, siyempre, sa panahon natin nga, iba-ibang senaryo ng mga tao, kaisipan nila.
Correct, apa.
Kaya mahirap maging divide yung bansa natin, ma-divide yung bansa natin.
Apa. Correct. As one na lang sana, no? As one, di ba?
Yes, dapat ganun. Dati naman, aswa naman sila eh.
Oo.
Kasi ang nangyari lang, nagkaroon lang ng mga intriga sa bawat siya. Pero maayos din yan.
Intriga, no? So, naniniwala kayo, sir, magkakaayos pa ang lahat ng ito.
Maayos din yan. Oo, kasi may ang bansa naman natin may pagkatao naman sa Diyos.
Correct, correct. Tama, sir.
Maayos ang lahat ng bagay. Lahat naman ng kaguluhan may kaayusan.
Oo. Opo.
Basta sabi nga, ang bansang may Diyos, eh, hindi malalim ng bawat kaguluhan, maayos.
Correct. Tama, tama. Salamat, sir.
Thank you, sir.
Oh, thank you, Brad.
Thank you, thank
Oh, God
Thank you, sir.
you.
bless.
Salamat sa opinion mo. God bless po.
Thank you.
God bless.
Doon sa loob ba kami?
Dito naman tayo dito.
Oo, dyan tayo. Maingay dito eh. Lalayo tayo sa ingay.
Layo tayo sa ingay. Tapos, dito tayo. Tapos, madam. Hello, ma'am. Maistorbo lang po, ma'am. Kalye survey lang po. Okay lang po.
Kalye survey lang po.
Tatanungin lang po namin kayo kung sino po ba sa tingin nyo ang sinisigaw ng puso nyo na mamahala talaga dito sa bansang Pilipinas. Ang Duterte po ba o ang Marcos?
Hindi ko pa po masasagot sa panahon na yan.
<laughs>
Ano? Okay lang, okay lang.
So, baka ayaw mo lang ma-unfriend, ma'am.
<laughs>
Ay, <laughs> uso ang unfriend.
Kaya ibulgar, diba? Baka mamaya may masabi sila, di ba?
Opo, may mga magtampo, no? Uso pa naman tampuhan ngayon.
Oso ngayon, oso.
Pasensya na po ah.
And salamat po, ma'am. Okay, salamat. Tayo. Hello, sir. Kalye survey lang po. Mga political vlogger po kami. At ngayon ay meron po kaming survey regarding nga po sa kaguluhan ng Pilipinas natin ngayon, di ba? Alam naman natin nagkakaguluhan lahat. Kung sino ang kanilang susuportahan. Para sa inyo, sir, sino po ang suportado nyo? Ang Duterte po ba ang Marcos?
<laughs> Duterte din kayo, sir. Kayo po, sa tingin nyo, yung sinisigaw ng puso nyo na sa tingin nyo talagang kailangan ng Pilipinas? Marcos po. Ayan. Thank you, sir.
Marcos.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Basta Marcos.
Basta Marcos.
Solid. Solid North. Okay. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Thank you, thank
Hey, madam, nag-hi. Ayan. Tatanungin po namin kayo kung sino po ang sinisigaw ng inyong puso para sa Pilipinas. Duterte po ba o Marcos?
Duterte.
Duterte rin si madam. Ayan. Thank you, thank you, madam.
you, thank you po.
Ayan si sir, sir. Maistorbo lang namin kayo. Kalye survey lang po, sir. Mabilisan lang po. Sino po ang sinisigaw ng iyong puso? Marcos po ba or Duterte?
Marcos sir.
Marcos. Ayan. Maraming maraming salamat, sir. Mabuhay po kayo. Ayan. Thank you po. Ito, ma'am, excuse me po, paistorbo lang, okay lang po. Kalye survey lang po, madam. Sino po yung sinisigaw ng inyong puso sa kaguluhan ngayon dahil alam naman natin magulo ang sistema.
Kalye survey lang po.
Pero kung tatanungin kayo, sino po sinisigaw ng inyong puso? Marcos po o Duterte?
Wala.
Wala. Ayaw mo ma-unfriend, ma'am. Ayaw mo ma-block.
Si Leni.
Ah, si Leni, yan.
Leni. <laughs>
Oh. Sila, ayun, kayo, sir, kung papipiliin kayo, sino po ang sinisigaw ng inyong boto ngayong parating na halalan sa ano?
Election.
Kay ano, kay
Ang partido po ni Duterte o partido ni Marcos?
wala po kayo sa isip.
Wala pa, wala pa.
Wala pa, wala pa.
Hindi, wala talaga sa kanila kahit
Undecided pa po. Ayan.
Ah, wala, wala.
Ah, wala pa. <laughs> So, iba talaga, iba.
<laughs> Di ba?
Salamat, sir. Ito dito.
Last one tayo, last one.
Last one, last one. Dito tayo sa labas. Tayo. Papakuha natin. Ah, ito, ayan. Last one tayo, ma'am. Ayan, ma'am, pasensya na po. Quick survey lang po, ma'am. Kami po yung mga political vlogger. Matanong lang po namin kayo, ma'am. Sa kabila po, alam naman natin magulo ang sistema ng Pilipinas ngayon, di ba? Pero sa tingin nyo, sa sinisigaw ng puso nyo, sino po ang nararapat na talagang humawak sa ating bansang Pilipinas? Ang Marcoses po ba o ang Duterte?
Duterte.
Duterte.
Duterte pa rin. Bakit po, ma'am? Ay, parang lakas ng sigaw mo, ah? Duterte, bakit po?
Kami pero
Marcos siya.
Marcos siya, Marcos siya. Kayo, Duterte.
Pero hindi naman kayo nag-bla-bla ah. Oh, <laughs> hindi naman. Oh, patas lang. Oh.
Oh, so yung unfriend ngayon eh.
Okay. Uso kasi unfriend ngayon, di ba?
Napapatay ng tao eh.
O at least, hindi niya
Ah, ayan, nagdidebate na.
<laughs> Ano, sir? Dahil magdedebate.
Napapatay ng tao.
Hindi siya yung pumatay, yung mga pulis.
<laughs> Ayan. Mukhang may hiwalayan pa dahil sa tanong natin, ah.
Ayun nga.
Totoo naman, di ba? Eh, mas disiplinado kasi ang tao ng Duterte.
<laughs> Nung Duterte.
Nasobra lang sa disiplina.
Ah. <laughs>
Sabi naman ni sir na sobrahan sa disiplina.
Hindi walang malay nadadamay.
Wala raw nangyayari. Okay.
Ngayon, mahirap ang bansa dahil ano.
Mahirap daw ang bansa. Ano sabi mo rin, sir? Uling banat.
Matagal nang mahirap yung bansa.
Eh, at least may pagbabago nung si Duterte.
<laughs>
Ngayon,
Hindi pa rin. Mga outside ako lang bukas, sir, ah. <laughs>
Ano, diet ako ngayon, diet.
Diet muna. Salamat, sir, ma'am. Thank you po.
Salamat, sir.
Thank you, thank you.
Salamat, salamat.
Ayan, guys. At yun nga, natunghayan natin, no, na kayo po, kanina pa kayo nag-iikot, sinusundan nyo kami, ah.
Eh, ito sila. Kanina pa to ah. Sunod na sunod sa sunod na sunod sa amin ah.
Ano ba?
Ano to?
Kilala niyo, para sa amin, kilala niyo si Kifi?
<laughs> Kifi.
Kifi kami.
Kifi kayo.
Kilala niyo si Kifi?
<laughs> Si Kifi, oh, yung Bold Star po yan, di ba? <laughs>
Tara na.
Maraming maraming salamat mga kababayan.
Maraming salamat guys at kita-kits po tayo sa susunod na video.
Tapos na naman tayo sa